Sa hmm. Laki talaga.
<laughs> Ang laki mga friends. Ano yan? Anong isda?
Parang ano ah.
Ha? Uy, fish on mga friends. Sige. Sige, yun. Nah, ini bau. So, katuwa gyud punta. <laughs>
Oh, di tanaw lang na to. Sa ni.
Bawa na, bawa na. Uh. Yes, mga friends. Dali mga friends. Ako may mo kuan mga friends, si Ronnie Cliste yung mag-retrieve mga friends. Ako yung magdadakma. May huli. Mga nasa ano sixty di pa. Isda ni, isda ni. Sige, bubod. Humok. Mugahe. Ah, isda na, baw na.
Dan ka.
Baw na eh. Muhumok kali sa mugahe. Muna na mga friends. Katula talaga kami mga friends. Butlog kami sa jigging mga friends. Kaya plan B kami. Kasi sa jigging mga friends, uh, naka-strike tayo. Pero hindi pinalad. Naputol yung swivel, napaakan ang swivel mga ka-friends sa ngipin ng isda mga ka-friends. Palpak, atay, siya nga kadakuan na mamaw strike unta, ha?
Sa hmm. Laki talaga.
<laughs> Ang laki mga friends. Ano yan? Anong isda?
Parang ano ah.
Ha?
Dami mga ano.
Ang dami ano?
Daming kapay-kapay.
Ha? Uy, may gidangat mga ka-friends. Iba yung sumasangit mga ka-friends. May gidangat ini.
Ato sa tanaw be.
<laughs> Ih. Sagbot mga ka-friends. Ay, kahit ano na kami mga ka-friends. Atay.
Ah, panis.
Ihabas. Katasma mga friends. Ito yung retex mga ka-friends. Oh, gamit oh. Kulay blue, tapos green at puti.
Bukaw.
Wah, kabalo.